Ha! Ha! Grabe! Ang bongga ng launching! Launching pa lang! Bonggacious na! Pera ng taong bayan yung ginagastos nyo! Grabe, itong administrasyon ngayon, no? Instead, mag-focus muna sila, no, sa mga main issues and problem ng bansa. Ito na ngayon sila, nagre-ready na sa 2025 election. Ha, mga Lods, ito ang mga pangalan na hindi na dapat iboto. Duterte supporters, DDS, sa lahat ng mga followers ko sa Facebook, sa TikTok, I will do everything, no? Ikakampanya natin to sila na wag na wag na wag iboto, ha? Maawa kayo sa Pilipinas. Di ba? Launching pa lang, napakabongga. Ha? Launching pa lang, sosyal. Launching pa lang, gastos na. Ito, ha? Ito, first in the list nila, si Abalos. Nako, ngumingiwi. No, no, no. Pia Cayetano, no more. Lito Lapid, sus! Wag na, wag na. Pacquiao, Diyos ko, wag na. Sotto, wag na. Sos, another Tulfo, wag na. Mga himod puwet yan eh. Camille Villar, sos. Mga negosyante, no? Mga oligarko. Talagang nagkampihan, no? Ha, Tolentino, traidor, no. Si Revilla, budots-budots, no, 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 no. Agoy, si Imee Marcos. Sorry. Sorry. No to Marcos. Sayang ka, Ping Lacson. Sobrang sayang, Ping. Bilib pa naman sana ako sa'yo, Ping Lacson. Pero no.
Alam mo, Mr. Rosalinda Chinita Riltokera, hindi ko ugali ang mangumbinsi ng tao na wag iboto ang isang politiko dahil alam ko sa sarili ko na ang bawat tao ay may kanya-kanyang pag-iisip. Hindi sila basta-basta sumusunod sa sinasabi lang kasi pumipili ang mga yan ayon sa pagkakakilala nila at sa alam nila. No, hindi ko ugali ang mangumbinsi ng tao. Bagkus ang sinasabi ko, eh pumili kayo ng tamang politiko, yung karapat-dapat at papakinabangan at handang maglingkod sa bayan. Ano ba ang dahilan mo? At ano ba ang dahilan kung bakit hindi sila kailangang iboto? Dapat sinabi mo. Dahil alam ko naman talaga ang tunay mong dahilan kung bakit nangangampanya ka na wag silang iboto. Dahil sila ay nasa administrasyon. Pro-administration sila. At ikaw ay pro-Duterte. Yun ang dahilan. Ang dahilan mo dahil nasa slate ni PBBM. Napakababaw naman na dahilan para hindi iboto. At saka sana, kung sasabihin mo sa tao na wag silang iboto, sana sabihin mo rin sa tao kung bakit at ano ang dahilan. So, ikukumpara mo naman sa PDP. Ano ba ang gusto mong ipagmalaki? At ano ba ang dapat ipagmalaki sa PDP?
Sige nga, ano ba? Ano ba ang dahilan? Sige nga, baka gusto mong magbaybay pa ako dito. No, na sabihin ko na dapat hindi talaga iboto si Quiboloy, si Philip Salvador, si Bato, si Bong Go. Ay, nako. Wag na tayong mag-ungkatan at baka ayoko na lang mag-talk about dyan sa sinusuportahan mo. Based sa pagkakaalam ko lang, ha, walang kaboto-boto, lalo sa PDP. Sino pinagmamalaki nyo? Si Quiboloy? <laughs> Si Bong Go? Ah, Diyos ko mo! Wala kahit interes dyan sa PDP, pero hindi ko sasabihin na wag niyong iboto. Hindi ko rin sasabihin sa tao na wag dapat silang iboto. Bagkus gamitin niyo ang utak nyo. May mga internet, isearch nyo kung bakit hindi dapat iboto itong mga ito. Ayoko na lang mag-talk. So, Mr. Real Talker ha, dahan-dahan sa pagsasalita. Ha? Kasi ang dahilan mo, galit ka lang kay Marcos, galit ka lang sa administrasyon, kaya ka ganan. Because of the bayad, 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 bayad. Ganun ba yun? <laughs>